Ito guys, oh. Kala mo mababaw lang eh. Pero malalim yan. Ah. Ano dito? Ayun oh. Ayun guys, oh. Hihi. Ah, napakalinaw ng tubig guys. Talaga makikita mo yung sa ilalim oh. Oh. Kitang-kita mo. Ah, lalim pala dito. Malalim dito banda. Ah. Ang lalim dito guys. Lalim. Hey, hey! Kahit Honor tong cellphone ko guys, hindi ko nilublob ng tubig to kasi baka masira eh. Gamit ko kasi to eh. Cellphone ko kasi to eh. Mahirap pag malublob sa tubig. Ayan guys, oh. Napakalinaw na talaga ang tubig dito guys, oh. Oh, ayun oh. Ayan guys, oh. Linaw. Talagang natural talaga siya guys. Nature talaga. Napakaganda. Dito lang yan guys sa Bagset. Bagset. Palauig. Iba, Zambales. Ito malalim na dito guys, oh. Kala mo lang kasi mababaw lang kasi kitang-kita mo yung ilalim, oh. Ayun, kitang-kita mo yung ilalim. Pero malalim yan.